Dapat sana sa susunod, eh pwede na ipa-impeach ho si President Marcos. Bakit kanyo? Kasi nga, una, dalawang bagay yan eh. Una, hinayaan niya. Hinayaan niya na mangyari ito na isang labag sa ating konstitusyon. Pangalawa ay kung hindi man niya alam ito, abay, mas matindi ho yun. Ibig sabihin, inutil ka na. Diba? So, hindi pwedeng ganon.
Ang sakit nun eh, no? Yung dati mong kakampi, tumiwalag sa inyong grupo at sasabihin sa'yo, hindi maramdaman yung bagong Pilipinas na pinapangalandakan, no? Ito, ang problema lang kasi natin dito, kinasuhan yung apat, pero yung pinuno, eh, parang wala. Eh, naintindihan natin kasi may immunity ata si Mr. President. <laughs> At hantayin na lang natin kung ito'y mapapatunayan, eh, kung ito'y paglabag sa batas, eh, sabi nga ni VP Sara Duterte, eh, impeachable ito pag napatunayan na sila ay nagkamali. Boss Bay.
No, actually, yan yung dahilan ng iba na ba kasi may mga pumuna kay Senator Imee bakit di daw sinama yung kanyang kapatid. Eh, ang dahilan naman ng mga Imee vloggers, eh, sinasabi nila na hindi na po pwede si Pangulong Marcos na kasuhan.
Kasuhan.
Okay, there's immunity. Pero pwede siyang ipa-impeach.
Correct.
'Di ba? I mean, now, siyempre, walang session, eh wala muna. So, dapat sana sa susunod, eh pwede na ipa-impeach ho si President Marcos. Bakit kanyo? Kasi nga, una, dalawang bagay yan eh. Una, hinayaan niya. Hinayaan niya na mangyari ito na isang labag sa ating konstitusyon. Pangalawa ay kung hindi man niya alam ito, abay, mas matindi ho yun. Ibig sabihin, inutil ka na. Diba? So, hindi pwedeng ganon. So, kailangan talagang managot. Hindi, wag ho natin palusutin ito. Yun po ang nakakatakot nga dito. Although, maraming salamat, kahit papaano, eh, inano ni Senator Imee sa ombudsman. Pero, kulang. Kulang pa rin.
Yes.
Ang kailangan dyan yung kanyang kapatid ang managot. Yun lang sa akin.
Tama. Tama, Boss Bay, no? Kasi hanggat walang nananagot dito, talagang mananatiling palaisipan itong ginagawa ni Senator Imee Marcos. Baka mamaya kasi, after ng election, eh, biglang mapundi ito, mawala ng bigla. So, wag naman sana. Sana, pinapanawagan natin kay Senator Imee Marcos na kahit matapos na ang eleksyon, sa bagay, kung mananalo siya. Kasi kung matalo siya, eh, syempre wala na siyang magagawa dito. Now, Partner Jay, anong masasabi mo dito sa balita natin ito?
Tama naman dun si Vice President Sara Duterte. Wala naman talagang ibang dapat sisihin diyan kundi si Marcos, at si Marcos lang din talaga ang talagang makakapagpahinto ng lahat ng mga nangyayari. Unang-una, yung ginawa nila kay Pastor doon sa KOJC. Hindi mangyayari lahat yun kung Pinigilan ni Marcos yun. So kaya nagkasunod-sunod yan, katulad niyan, yung nangyari kay Pastor, tapos ginawang impeachment kay VP Sara, ginawa kay Pangulong Duterte. Kung may kasunod pa, may mga bali-balita nga na isusunod si Vice President Sara Duterte, eh yan ay lahat yan ay dapat si Marcos talaga ang pumigil niyan at si Marcos din talaga din dapat ang managot. Katulad lang yan sa KOJC, yung tatlong namatay doon, eh, hindi ho kasalanan ng mga kapulisan dahil yung ibang mga kapulisan niya sumunod lang. Eh, dapat talaga ang managot diyan si Marcos Jr. Dahil siya yung leader eh, siya yung presidente. So walang ibang ano diyan, walang ibang dapat sisihin niya kundi siya lang at siya lang ang dapat na talagang <clears throat> sisihin diyan sa lahat ng nangyari na yan. Yun nga yung ano diyan, yan pa yung masama diyan na puro siya deny, puro sila tanggi na walang kinalaman si Marcos Jr. sa mga nangyaring yan. Pero kung iisipin yung maigi, eh parang inamin na talaga nila na weak leader talaga si Marcos kasi biruin mo siya yung presidente tapos wala siyang alam sa mga nangyayaring yan. Eh kitang-kita naman natin lahat ng mga banateros nagsimula sa panggigipit nila sa KOJC, kay Pastor. So yung mga kaganapan na ganyan, eh isang utos lang ni Marcos na tigilan yan, eh kayang-kaya niyang gawin dahil nasa kanya yung kapangyarihan. Pero kung talagang gusto niya talaga yan at obvious naman na gusto niya kasi ilang beses nang naulit, nangyari kay Pastor, kay Pangulong Duterte, halos iisa lang. So talagang may maano dito nakagustuhan nito ng presidente itong gulong nangyayari sa bansang Pilipinas. Kaya ako, pabor ako doon sa sinabi ni Vice President Sara Duterte.
Okay. Eh sa akin naman, ano, hindi pipigilan yan ni Pangulong Bongbong Marcos dahil hanggat nagdudusa ang mga Duterte, kung ikakadusa yan ng mga Duterte, kapakinabangan naman nila yan. Dahil nagtataka nga tayo eh, dahil nung panahon ni Pangulong Duterte, mauumay tayo sa mga proyekto, mga achievements na nagagawa ng Duterte administration. Samantala ngayon, ang tagapagsalita ng presidente, walang ibang bukang bibig kundi yung mga kritiko, Sara Duterte, President Duterte, at yung mga kritiko ng kanilang administrasyon.